Ito yung likod bahay namin dito sa bayan ng Watson Lake, teritoryo ng Yukon, Canada. Kinunan ko to, kung di ako nagkakamali, mga alas onse ng umaga. Kita nyo naman, taglamig na rito, may snow na eh. Ang tanong, ba't ko ba pinakikita sa inyo to? Ano ba silbi ng tanawin na to sa inyo? Ito ba'y para ipagmayabang kung saan ako naroroon o ipagmalaki kung ano yung nai-enjoy namin dito? Maraming kadahilanan at maraming pananaw ang lilitaw sa tanawin na to. Hindi nyo nga alam kung gumagalaw. Pero ang totoo, ginagamit ko lang yung tanawin na to bilang metaporya para ipakita sa inyo yung kaibahan ng bawat tao sa kanilang interpretasyon sa mga naririnig nila, sa pananaw nila at kung paano nila ine-express yung sarili nila base sa mga ito. Yung iba nga sa inyo, nag-share na sa community nila, sa mga kaibigan nila para mapanood din yung video na to. Pero ang totoo, may sarili tayong interes kung ba't natin ginagawa yon. May mga magko-comment dyan, sana all. Ang lamig dyan, hindi ko kaya yan, kailan kaya ako makakapunta dyan, at kung ano-ano pa. Pero ano nga ba ang dahilan ba't mo ginagawa yon? Naghihintay ka ba ng extra card? Naghihintay ka ba ng pabuya? Ano bang dahilan para gawin mo yon? Pero to be fair, yung iba naman talaga gusto lang sumuporta. At doon, nagpapasalamat ako. Kahit naman may sarili kayong interes eh, naintindihan ko at okay lang sa akin yon. Alam ko at tanggap ko ang katotohanan sa mundo na wala namang libre, lalo pa sa panahon ngayon. At saka sa dulo ng lahat, yung sariling interes pa rin, yun pa rin ang mananaig. Ang isa pang bahagi nung tanawing ito ay yung pagtanaw ng tao sa kanyang kapwa mula sa likod. Dahil bahagi rin ng katotohanan na yung ilan, kung hindi man karamihan ng tao, pag ang tinatanaw niyang kapwa ay mula sa likod, diyan na nakapagsasalita ng hindi maganda. Gaya ng pagpintas o paninira ng puri sa halip na tanggapin at tanawin o hanapin yung kagandahan sa kapwa na kanyang tinitingnan, maging ito ay nasa harap o nasa likod man. Pero madalas to nangyayari, lalo pa kung wala ka namang pakinabang doon sa taong iyong pinupulaan. O kaya naman hindi napagbigyan sa kahilingan or napintasan din or nasabihan dahil may pagkakamali sila. So respect ba? Pero gaya ng sabi ko, bahagi na to ng katotohanan ng buhay eh. Wala na tayong magagawa dun sa mga taong ganon. Pero sana, ang lagi nating tandaan, kung ang nagsasalita sa atin ay nagmumula sa ating likuran, ibig sabihin nauuna tayo sa kanila. So bakit po sila pakikinggan? Ang importante, Lumakad ka ng diretso at ituloy mo ang paghakbang mo sa landas mo tungo sa pangarap mo. Lagi mo ring tandaan na ang balance ng buhay may mabuti at may masama. May maganda, may pangit. At ang choice sa kung paano mo ito iinterpreta at isa sa buhay mo ay laging nasa iyo. At sa maniwala ka't sa hindi, itong pinanonood mo ngayong video o tanawin ay halos apat na minuto mo nang tinititigan ngayon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa iyo sa pagtangkilik sa akin at pagsuporta sa aking mga ginagawa. Mabuhay ka and God bless sa iyo. At nawa, makamit mo rin yung lahat ng minimithi mo sa buhay.